Kapatid, puntahan na natin ang mga balita sa lalawigan.
Hmm.
Patay ang isang lalaki matapos naman mahulog sa ele- elevator shaft sa isang mall sa Baguio City. Base po sa investigasyon, hindi napansin ng biktima na wala palang mismong bagon. Kaya nagdire-diretso siya nang bumukas ang pintuan ng elevator. Nahulog siya sa animnapu't limang talampakan o singtaas ng anim na palapag. Nagkabali-bali ang buto ng utility worker. Ang masakit, tatlong buwan pa lamang ito na nagtatrabaho sa mall. Ang tingin ng pamilya ng biktima, may kapabayaan ng mismong mall. Lalo't alam naman nilang under maintenance ang elevator na pang-deliveries. Nakikipag-ugnayan na ang pamunuan ng mall sa pamilya ng biktima at sa mga pulis. Nagbigay daw ng impormasyon sa mga pulis ang anak ng prime suspect sa pagdukot sa Amerikanong vlogger na si Elliot Eastman. Ayon po sa P N P, kabilang sa nakuha nilang impormasyon ay kung anong nangyari mula nang dukutin si Eastman hanggang sa isakay ito sa isang sasakyan. Inilahad din daw ng anak ng suspect na pininturahan na ng ibang kulay ang bangka kung saan isinakay si Eastman. Sumasailalim na raw sa validation ng mga impormasyon na ito. Tatlong suspect ang hawak ng mga pulis kaugnay sa krimen. May kalahating milyong pisong reward para sa makatutulong sa paghanap sa dinukot na Amerikanong vlogger. Sinuspindi naman ng Land Transportation Office o L T O ang lisensya ng nag-amok na Koreanong driver sa Clark, Pampanga. Nauna nang inaresto ang Koreanong driver matapos uh, mangbangga ng isang security guard. Binangga rin ng driver ang isang gas pump na nagdulot po ng sunog sa isang gasolinahan. Nangyari yan nang lapitan ng mga otoridad ang motorista dahil sa kaduda-duda umanong pagpaparada ng dayuhan sa kanyang sasakyan. Nadiskubre ring hubot-hubad siya habang nasa loob ito ng kanyang sasakyan. Hindi pa rin malinaw kung bakit nag-amok ang driver na napag-alamang empleyado ng isang kasino sa Clark, Pampanga.